Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa muling pagkikita ni Marites at saka ni Ramon, ito ay unti-unting bumabalik na naman ang sakit na nararamdaman ni Marites sa kanyang mga nakaraan. Dito niya na sinumbat kay Ramon ang lahat-lahat ng salimuot na nangyari sa kanya dahil sa ginawang kab- kabababuyan nitong si Ramon. Dito na nga nanghingi ng uh, patawad itong si Ramon kung saan sinabi ni Ramon na nakuha na daw niya or nasa kanya na daw itong si Tanggol. Ngunit sa kaalaman ni Marites na si Tanggol ay hindi pala iyon ang tunay na Tanggol kundi si David pala iyon. Dito na nga ay pumunta na or itinuring na na kasalan ni David kung saan ikakasal na sila at hindi inaasahan ay talagang nakita ni Camille itong si David. Dito na nga nagtaka itong uh, si Ramon na kung saan talagang narinig niya itong pangalan na si David. Dito na nga ay naaksidente si Camille na nahulog sa hagdan kung saan hindi ito namalayan ni David na may nangyari ng masama dito sa kanyang anak at sa kanyang girlfriend na si Camille. Ito na nga kaya ang kahuli-hulihang buhay ni Camille at ang kanyang anak na kung saan uh, ikakasal na itong si David dito sa isang babaeng anak ni apo ni Do, uh, Senyor Pacondo. Dito na nga kaya makikita na ni Ramon ang kanyang tunay na anak na si Tanggol na kung saan ito ay kikinang na ang buhay nila nito dahil sa nakuha nilang diamante. Pakakaabangan natin ang mga susunod pa na episode ng Batang Quiapo. Kung bago lang po kayo sa aking channel, please like, share, and subscribe para ma-update po kayo sa mga susunod pa. Yun lamang po at maraming salamat.